Kapag may partner ka, na-attract ka pa rin ba sa iba?
Siyempre hindi na. Oo nga.
I think normal yun kasi part yun ng ano natin, ng pagkatao. Kasi kahit ako, kapag may poging mga actor, nakaka-attract sila.
May mga kaibigan ako na nagsasabi sa akin, like for example, even if they're partnered, na sometimes they still get attracted. Oo.
Kapag nasa isang relasyon ka, hindi ka pa rin ba na-attract sa iba? O normal pa rin na ma-attract paminsan-minsan? Kapag may partner ka, na-attract ka pa rin ba sa iba?
Siyempre hindi na. Oo nga. Siyempre loyal tayo eh. Tsaka mahirap ang karma, di ba?
I guess, yeah, kasi as a human being, like, especially sa lalaki, kasi they're very visual, di ba? Like, syempre, if they see yung girls, at na-attract sila. But maybe it's just physical. Yun yung okay lang. Pero I guess yung deeper than that, yun yung hindi okay. I think normal yun kasi part yun ng ano natin, ng pagkatao. Kasi kahit ako, kapag may poging mga Korean drama, mga actor, nakaka-attract sila. Like yung physical pictures nila. Pero yung deeper than that, no. Lalo na kung nasa deep relationship kayo, seryosong relasyon. Kung gagawin mong deeper than that, well, hindi na yun okay.
Pag may partner, hindi na-attract, siguro crush. Ganun. I don't know, like, kasi kapag sabi mong attraction, may emotions na involved eh. Pero kapag like, for example, crush, parang, uy, cute. Parang ganun, ganun lang.
Dapat di ka na na-attract. Pero, for example, mga artista, ganun, di ba? Medyo na-attract ka pang ganun. Pero dapat di ka na na-attract kasi may partner ka na.
Well, at least mas maganda pag open sa bawat isa pagdating sa mga usapin na ganyan. At least lalong mag-grow yung relationship niyong dalawa, di ba?
Sa amin ng partner ko, sinasabi namin yan, sinasabi niya na, oh, itong artista na to, ang ganda niya, nakaka-attract siya physically. But deeper than that, no. Wala na, yun lang, hanggang dun lang.
May mga kaibigan ako na nagsasabi sa akin, like for example, even if they're partnered, na sometimes they still get attracted. Oo.
For example, like, <laughs> na-attract ako kasi, kunwari, ang ganda ng gupit nila, ganun. Pero hindi naman yun attraction, di ba? Parang nagwapuhan, ganun.
Nagwapuhan ka? Hindi ba parang attract na rin yun? Kasi feeling ko, like ako, syempre, parang na-attract ka na, uy, good looking ah, bagay sa'yo yung gupit mo.
<laughs> Ganun na din ba yun? Oo, feeling parang,
Or, pero hindi to the point na parang, oo.
okay. So, yeah. Pero hindi yun to the point na, ay, magloloko ko sa ganun.
Minsan na ina-appreciate mo dapat yung other person. Like, ina-appreciate mo lang yung beauty nila, yung personality nila. But other than that, wala nang other meaning.
Eh, yung boyfriend mo, nung kahit kayo, na-attract pa siya, open ba kayo sa ganon?
Yeah, I think so. Yeah, open kami. For example, like, ako nga kunwari, pag may nakikita kong magandang babae, sabihin ko sa kanya, ang ganda, oh.
For me, ang definition kasi nun, like for example, if you admire someone, kung wala kang gagawin, then that's okay.
But for example, kapag you admire someone tapos may partner ka tapos you're gonna do something, then that's a different story.
Ako, ang take ko lang dyan sa topic na yan is normal lang na ma-attract ka sa iba. Pero hanggang dun lang yun at walang mali siya dapat. Lalong-lalo na kapag nasa serious relationship ka. Normal nga na ma-attract ka pa rin sa iba, pero hindi dapat palagi. Kailangan may boundaries. Aminin na natin na maraming mas magandang tao sa atin o mas gwapo sa atin sa paligid natin. Pero it's up to you or it's up to them kung ipupursue ba nila yon o hindi. In my situation na may partner ako, hindi naman ako na-attract sa iba. Kasi parang hindi yun yung main focus ko. And if you're good looking, then you're good looking. And it's up to me if I'm gonna compliment you or not. Ganun na lang din yung approach ko when it comes to that. And feeling ko graduate na ako doon. <laughs>